Maraming maraming salamat sa napakalaking pribilehiyong pinatayo mo muli ako dito upang ihayag ang iyong kabutihan. This time, ang ipapatotoo ko po sa inyo, mga kapatid, nung ako po ay bata pa, pero hindi ho ako mag-aano ng mahabang istorya.
Amen.
Ako, nung ako po ay bata pa, tinawag na ako ng Panginoon sa gawain ito nung ako po ay grade six pa lamang. Pero salamat sa Panginoon, kinatok niya ang aking puso nung ako po ay high school na. Tumugon ako sa panawagan ng Diyos. At nung ako ay mag-college na, salamat sa Panginoon, nangusap si Yahweh El Shaddai sa akin sa pamamagitan ng pagbibigay ng ikapu. College pa lang, hanggang sa ako ay magtrabaho, sinamahan ako ni Lord. Sabi ko, Lord, mahirap mag-ikapu. Pero salamat sa Panginoon, dahil nung sinimulan kong mag-ikapu, sabi ni Brother Mike noon, anumang biyayang matatanggap mo, sa pagkakaunawa ko noon eh, lahat ng biyayang matatanggap mo as in, pati bigay sa'yo, pati kita mo, pati pag binag-, pinagbentahan mo, binabawas ko ang ikapu noon. Alam nyo, hindi sinungaling ang Diyos. Sinamahan niya ako. Alam niyo, nakagraduate ako. Wala kaming pera. Halos ang tuition fee ko, wala akong pangbaon noon. May taong ginamit ang Diyos para ako makapagtapos. Mairaos ko ang aking pag-aaral sa Philippine Normal University. At ako po hanggang sa naging guro, pati pang board exam ko, walang pera ang nanay ko noon. Si Lord ang nagbigay. At alam ninyo, walang review. Pero ang Lord ang nagbigay sa akin ng karunungan para maipas ako. Hanggang sa magkapamilya ako, magkaasawa ko, pinagpala ako ng Lord. Pati pa- pag-aasawa ko, ganun din. Sabi ko sa mister ko, Brad, ay ko, tay, subukan nating mag-ikapo, maniwala ka. Walang hanap buhay noon ang asawa ko. Nagsimula siyang magbenta ng mga papel. At, pero graduate po siya. Pero hirap po siyang makakuha ng trabaho dahil po sa anak namin na napakahirap alagaan. Nakasama ko na rin umaawit dito. Salamat sa Panginoon. Alam ninyo, nung sinimulan niya mag-ikapo sa seven pesos, seventy pesos na pinagbentahan ng papel, sinundan ng ninety pesos. Hanggang ngayon, ganap na po siyang abogado at may sarili na kaming bahay at lupa. Gan- ganon katapat ang Diyos, sabi niya, walang tunay na naglingkod sa Panginoon na kanyang pinabayaan.
Wow, praise the Lord.
Maging tapat ka at tunay nga sasamahan niya ng kapangyarihan ang iyong buhay. Maraming maraming salamat sa Panginoon. To God be the highest glory. Hallelujah.
Glory to God!
Praise the Lord.
Napakagandang
Grabe.
Praise the Lord.
patotoo.
Amen. Praise God.
Amen.
Salamat sa Diyos sa mga kapatid natin na patuloy na pinapractice po ang aral ng ikapo.
Amen.
Yes, salamat sa Panginoon. At sundan natin Ang isa pang magpapatotoo nagmula sa Navotas City muli.
Ating kapatid, Sister Maricel de la Cruz. Malakas na palakpak kay Yahweh El Shaddai.
Amen. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, lalo-lalo na po kay Yahweh El Shaddai. I-share ko lang po kung paano po ako tinawag ni Yahweh El Shaddai, nung paano po ako naging choir. Talaga pong dumating po sa amin, kami tatlo pong magkakapatid ay sinira po talaga ang aming mga isip. Di ko po alam kung maniniwala sa amin yung mga tao, pero sa kabutihan ng Diyos, dalawa po kami nakaligtas ng aking kapatid. Pe- dalawa po kami ngayong choir, bali yung pong isang kapatid ko, patuloy pong pinapagamot ng aking nanay, pero umaasa ako kay Yahweh El Shaddai na talaga pong pagagalingin po niya yung aking kapatid. Talagang nadidinig ko na po yung El Shaddai, sinasabi na po sa akin ng aking tita na umatin po, pero wala po talaga sa isip ko yung pagkanta kay Yahweh El Shaddai. Sa kabutihan ni Lord, talaga pong binibigay talaga ni Lord kung paano katawagin. Tinawag po ako sa ganoong pamamagitan. Kaya noon po, kumakanta po ako sa Pampanga.
Paraan.
Sa Pampanga po ako, choir. Pero po, sa kadahilanan, siguro po sa kalungkutan dahil po namatay noon ang hipag ko. Dito po kasi nagtatrabaho yung aking brother husband sa Obando. Pero sinabi ko po kay Yahweh El Shaddai, yung obligasyon ko po sa Pampanga ay gagamitin ko po sa lugar na aking pupuntahan. Pero napakabuti ng aking Panginoon na pinaglilingkuran talaga pong sa Obando po, kami po nanira ng aking brother husband. Pero po sa kadahilanan, napakabuti ng ating Diyos na buhay. Apat na buwan po kaming nanirahan doon sa Obando dahil doon po nagtatrabaho ang aking brother husband. Pero po, hindi ko po siya mahanap dahil hindi ko po alam kung paano po ako aating sa Obando dahil hindi ko po alam kung saan po. Dahil po noon, ala pong trabaho noon dahil ano po, yung may sakit po nung laganap. Napakabuti ng ating Panginoon, talaga pong apat na buwan. Apat na buwan po kami, tapos po dinala po kami ni Yahweh El Shaddai sa Navotas. Talaga napakabuti ng Panginoon. Unang attend ko po talaga kahit po hindi po nila ako pinapakanta, talaga pong ako, po, ako na po nagpresenta ng kapanta dahil po yung obligasyon ko po sa Pampanga, gusto ko pong ma, mag, maganap, ma,
Magampanan.
magamit ko po. Kaya po Lord, maraming maraming po salamat sa patnubay gabay mo, sa patuloy mo pong paggamit sa amin. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you Yahweh El Shaddai, thank you Holy Spirit.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Salamat sa Diyos. Salamat po sa Panginoon.
Yes, Lord.
Ayan. At ang susunod naman po, ayan, pinapakyaw na ho ng Navotas.
Thank you, God. Oo. <laughs>
<laughs> Mula po muli sa Navotas City.
Sister Rose Malin, Rose Malin, Gutno.
Mapagpalang araw po mga kapatid, lalong-lalo na po kay Yahweh El Shaddai. I-share ko lang po ang aking buhay. Sa lumang buhay ko po, Isa po akong makasalanan. Nagiinom po ako, pero sa kabutihan ni Yahweh, may pinagkaloob niya po sa akin na gumamit po siya ng instrumento po para mabago po ang aming buhay mag-asawa. Kaya Lord, maraming maraming salamat, Yahweh El Shaddai. At ito po ngayon, hindi ko po sukat akalain niyo, mga brothers and sisters. Noon po tinawag po ako, pangalawang coordinator po sa isang chapter. Pero iba pala ang plano ni Yahweh El Shaddai sa aking buhay. Ginawa niya po akong mga awit sa Kanya. Kaya Lord, maraming maraming salamat, Yahweh. Sa daming pagsubok o suliranin sa buhay, andyan po kayo, Yahweh El Shaddai. Pinagsisigawan ko po ang iyong kabutihan, Lord. Maraming maraming salamat, Lord, sa pagpapala niyo po sa aming buong pamilya. At Lord, salamat sa pagbabago niyo po sa aking buhay. Maraming maraming salamat, Yahweh. To God be the glory.
Amen.
Amen.
Praise God.
Salamat sa Diyos.
Amen, amen, amen.
Salamat sa Diyos. Ayan, at uh, last
Praise the Lord. <clears throat> Na-record na po natin yung isa kanina. Ah, yung pinaka-last, ah, na-record na po natin. So, ngayon po, to God be the glory, nakakamangha po, nakaka-bless po, nakaka-inspired po yung mga patotoo, buhay na patotoo po ng mga kapatiran na kung paano po nila na-encounter ang ating Panginoon. Yung pong isang sister na, ah, nagpatotoo nung siya po ay elementary pa, high school, ah, nag-a-attend na po siya ng gawain, and then nung nag-college, nag-start po siya magbigay ng ikapo. Oo, tapos sabi niya walang-wala daw po siyang pera, nakagraduate po siya. So, um, di siya nawala ng pag-asa. And then nung siya po ay nag-asawa na, tapos yung kanyang, ah, asawa is nagtitinda lang daw ng papel. Tapos yung papel ay nakabenta siguro, sabi niya, seven piso, seven piso yung kanyang ikapo. Hanggang na umabot ng ninety ba yun? ninety piso. And then, salamat sa Diyos kasi sa gawain po ni Yahweh El Shaddai ay limited po ang oras dyan. Kaya hindi na po nila na-elaborate kung papaano sila pinagpala ni Lord kasi nga yung oras. So, hanggat maaari, huwag lumagpas ng three minutes. So, sa madaling salita, yung sister po natin, yung kanyang asawa, na nagtitinda ng papel, praise the Lord. Tapos ito si sister, siya po ay guro, teacher. Natapo, nakapagtapos po siya sa school na N T C National Teachers College. Diyan po sa may Quiapo yan. Na kung, ah, alam ko po, alam ko po yung lugar na yan, alam ko po yung school na yan kasi supposed to be, diyan po sana ako mag-aaral.
Ah, noong punta ko diyan sa Maynila, kasi nga po yung <clears throat> ah, tatay ko kin ah, pinadala po ako doon sa Chinese na may-ari po ng niyugan na pinag-ano, <clears throat> binabantay ng tatay ko. So, sa madaling salita po, hindi po natuloy yon. Hindi po ako nakapag-aral sa N T C, National Teachers College, dahil mas pinili ko na, na mas pinili ko po na tulungan ang aking mga kapatid sa pag-aaral ng high school dahil po, ah, ang high school po kasi na kanilang pinapasukan, tulad ng pinapasukan ko is private, mayroong monthly na tuition fee. So, sa madaling salita, para hindi po mahirapan ang aking mga magulang, ayun, ako na po ang nag-give way. So, nagtrabaho ako as isang Cinderella para yung, ah, para ma-, matustusan, matulungan ko po yung aking mga kapatid sa kanilang mga tuition fee. Salamat po sa Diyos. So, ito po, yung teacher po na nakapagtapo, na nakapagtapos, yung, yung estudyante po na nakapagtapos ng teacher, tas nakapag-asawa po siya na nagtitinda lang ng papel. Papel lang po yung ano, no, pero praise the Lord, talagang mahimala na pagkilos ng Diyos. Dahil yung, yung brother husband niya, yung asawa po niya na nagtitinda ng papel, ay nakapagtapos po ng abogado. Opo, attorney, sinabi niya. So, talagang napakabuti ng ating Panginoon. Patuloy lang po tayo na maglingkod sa ating Panginoon, makinig sa mga, mga salita ng Diyos at isa sa buhay. Tiyak po na ang ating buhay ay uunlad. Mula po sa wala ay nagkakaroon. Isa po ako dyan, totoo po yan. Nung ako po ay high school, yung aking underwear, tatlo lang po yata yon. Ang aking sapatos, iisa lang po ang sapatos ko. Hindi ko po matandaan kung yung sapatos ko from first year high school until fourth year high school, I think dalawa yata. Yung isa bigay pa ng pinsan ko. Tapos yung aking medyas, nakakalungkot po, medyas lang, hindi po kami makabili ng medyas dahil nga po kulang na kulang po ng pera. Tapos, ah, alam nyo na po na parang isang kay, isang kahig, isang tuka noong mga panahon na yon, talagang nakakalungkot, nakakaawa. Nung ako ay fourth year, ang nang, ah, yung, yung medyas ko po, medyas po yun ng tatay ko nung siya ay kinasal. Ngayon, ah, nung nag-fourth year na po ako, Yung medyas ko ano sa sa tagal na ba naman ng panahon na yun ang wash wash and wear ko po, butas na po yung dulo. Ginawa ko, ginupit ko. So, para hindi halata, pinapasok ko lang, basta lumabas lang po yung yung ano kasi ano po, eh, mayroon kaming penalty pagka wala kaming medyas, nagsasapatos na walang medyas, may penalty po kami. So ginagawa ko, yung aking medyas kalahati lang, nasa gitna lang, 'di ko po yun makakalimutan hanggang nakapagtapos po ako ng high school. Is very, very tal- talagang challenges ang buhay. Naiinggit po ako sa mga classmate ko 'pag, ah, recess. Kasi 'pag recess pupunta kami kasi ang school po namin ay katapat po, eh, ano market. So, andun po lahat ang mga paninda. Gutom na gutom po ako, gusto kong kumain pero wala akong pera. Nainggit po ako sa mga ka mga classmate ko, nakakain sila ng ice cream sila ng ano, ng mga puto o ano pa man, pero ako wala. So, ang ginagawa ko, upo lang po ako do'n sa may malaking akasya, nakatanaw sa malayo, nakatanaw sa dagat and then 'pag nagri-ring na kasi recess nga po 'yon, so aakyat na po ako sa ano, sa sa school. Tapos pag-uwi ko ng bahay gutom na gutom na ako, ang aking pagkain, um, <tsk> kasi every week na kasi bumababa kami, yung bahay namin nasa bukid. Tapos every Sunday bababa na po kami doon sa ano, sa lungsod. Oo, ano bang tawag, town. So, ang dala ko, may dala akong papaya ay ano ano, ampalaya. Tapos minsan wala akong perang dala kasi nga hindi ako walang pera nanay ko. So, minsan um siguro saging ata yun, tapos ibebenta ko yung saging para makabili ako ng ng ano, ng salted fish o ginamos. Yun, yun na po ulam ko sa buong linggo na yun. Bihira lang po ako makabili ng isda kasi nga po sa sobrang hirap po ng buhay. Grabe nakaka- nakakaano po 'pag iniisip po natin yung panahon na yun 'no? Na hirap ng buhay, ah, gutom, laging gutom. Kaya nung panahon na yun napakapayat-payat ko noon. Sobrang payat ko para akong walis tingting. But, ah, salamat sa Diyos dahil Ang Panginoon, napakabuti niya, hindi niya ako pinabayaan. Pagkatapos ko ng high school, ah, yun na nga po, pinadala na ako ng magulang ko sa Manila. Dahil nung panahon na yon ay natuto na rin po akong makipag-disco. So, natakot sila baka ako ay mag-asawa. At salamat sa Panginoon, tunay nga po na kapag teenager ka pa, eh, hindi mo talaga ma-ano, kumbaga, kung walang gagabay sa atin, eh, mapusok po yung ating damdamin. Buti na lang sa awa ng Diyos at hindi po ako na, hindi po ako na, ano, nadali ng mga lalaki. Kaya salamat sa Panginoon, ako'y iningatan niya. At sa kanyang pag-iingat sa akin ay nakarating po tayo sa iba't ibang bansa. Unang bansa na atin napuntahan sa biyaya ni Lord ay ang bansang Taiwan, way back nineteen ninety-five. nineteen ninety-five until year two thousand po yon yung tayo ay nagta-Taiwan. And then, after ng Taiwan, akala ko kasi nga po nakapagtapos na yung kapatid ko sa pag-aaral ng commerce. So, sabi ko, tama na siguro yun, papasok na ako sa kumbento para mag-serve na lang kay God. Kasi naka-encounter po ako noon sa Taiwan ng malakas, sobrang lakas na lindol na akala ko, akala namin katapusan ng buo-, mundo. So, kaya yun naisipan kong, ah, mag-serve sa Panginoon. Sa madaling salita, isang taon lang po tayo sa kumbento dahil naawa din po tayo sa kapatid na gustong mag-aral ng university. Kaya muli pong humingi kay God na bigyan mong pagkakataon na makapag-abroad uli. At yun naman po, tinugon ni Lord na nakapag-abroad muli. Ah, actually, dalawang beses po ta pala tayo sa Taiwan, and then yung pangatlong pag-abroad is dito naman tayo sa bandang Europa o Middle East. And then, para po sa kapatid din na gustong mag-aaral. So, sa biyaya ng Panginoon ay pinahintulutan po tayo na makapag-abroad muli. At iyan po ang naging daan na, ah, after po ng kontrata or after po pinadala ni Lord yung sundo sa akin, yung aking brother husband, ako po ay, ah, sinundo niya sa Cyprus at dinala dito sa United, United Kingdom. Na alam ko, yan po ay kaparaanan ng ating Diyos na buhay. So maraming salamat po sa ating Panginoon dahil may mga bagay na di natin alam, may mga bagay na hindi natin hawak, pero ang Diyos po ay napakabuti niya. Kapag tayo ay nagtiwala sa Kanya, nakinig sa Kanya, sumunod sa Kanya, mamamangha po tayo sa kilos ng ating Panginoon. So sa lahat po na nanonood sa ating video, kung paano ako pinagpala ng Panginoon, kayo rin po pagpapalain at Marami tayong mga, marami akong mga prayer partners. Lahat na nagtaas ng passport dyan sa Pilipinas, sa P I C C, sa Luneta, sa Ambel, Gawain, lahat ng nagtataas ng passport, pinag-abroad ni Yahweh El Shaddai. At isa po ako dyan. So kayo po, sa mga nanood sa aking uh, video, huwag kayong mag-alinlangan. Kumuha na kayo ng passport at itaas nyo dyan sa Ambel, dyan sa Parañaque. Hanapin nyo po ang gawa ni Yahweh El Shaddai dyan sa Parañaque at itaas nyo po ang inyong passport. Gumawa po kayo ng prayer request, mag-drawing kayo ng eroplano at sabihin nyo po doon sa iyong prayer request na sasakay kayo sa eroplano na dinrawing nyo or uh, may lilipad na eroplano dyan sa N A I A. Sasabihin nyo pag saan pupunta yung eroplano na yon, sa Amerika, sa Europa, sa Canada, sa Australia. Ibulong nyo po sa Panginoon na kayo sasama. Mm-mm. Sasama kayo sa eroplano na yun kung saan yun pupunta. At kayo ay pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Maraming salamat po and God bless you all. Thank you po.